Pag malinaw yung kalangitan, nakikita rin yung Mayon Volcano, tapos uh, Mount Masaraga or Mount Iriga. So ayan na, uh, ito yung tinatawag na, at siyempre masarap dito magtambay ka Promdi habang kumakain ka ng barbecue tapos nakatingin ka doon sa tabing dagat at nagpapahangin. Mas meron kayong hot coffee?
Um, ice lang.
Ice, ice coffee lang. Ka-Promdi, umalis na ako dito sa aking bahay para pumunta sa pinakabagong pasyalan dito sa amin sa Tagas Boulevard na matatagpuan sa bayan ng San Jose, Camarines Sur. At syempre napakaganda ng uh, place doon. Uh, nasa tabi siya ng dagat, napakalawak ng makikita at napakaraming uh, tao tuwing sumasapit ang hapon. Kaya ayun na uh, alamin ko kung ano mga pwedeng kainin doon at syempre gustong gusto kong magkape at magtambay doon sa tabing dagat dahil uh, nare-refresh ako sa mga lugar na ganun. Medyo mahaba-haba ang highway na ito. Uh, meron naman mas malapit pero mas uh, pinili ko na dumaan dito para at least malibang ako ng konti at syempre na-enjoy ko yung pagbiyahe lalo pag uh, nature yung mga nadadaanan mo katulad nito. At uh, doon sa kabilang highway kasi yung diretso na major highway, uh, mas malapit doon. Uh, dito kasi umikot pa ako, pumunta pa ako ng, dumaan pa ako ng mga barabarangay. Tapos uh, ayun, Nakarating ako dito sa Sabang San Jose Highway, din babalik ulit ako doon sa uh, Puente Villa Highway kung saan yung pinaka mas malapit. So at least uh, nakapamasyal ako at siyempre uh, ayun, uh, sarap magbiyahe, sarap pagmotor. Ang bibilis nila, uh, hindi ako makapagpatakbo ng mabilis. Alam niyo naman bago lang ako nagmumotor, kaya ayun, uh, tiyaga lang ako sa ganito, uh, slow lang, uh, tam- tama lang. Medyo malapit-lapit na tayo sa pupuntahan ko pero medyo mahaba-haba pang biyahe. Ayan ang Saint Joseph Parish Church dito sa San Jose, Camarines Sur. At ito na nga, nandito na tayo sa Tagas Boulevard kung saan ito talaga ang punteriya ko para mamasyal. So mainit na mainit pa ngayon at hahantayin ko na mag uh, dumating yung hapon at bumaba yung araw. Kasi mga bandang hapon naman dumarating yung mga tao dito at yung mga nagtitinda ng coffee, mga food. So hapon na talaga dumarating sila dito kasi uh, napakainit at wala naman mga establishment dito na masisilungan. Ayun nga, open na open at siyempre bagong-bago lang itong Tagas Boulevard Highway na shortcut from San Jose to Tigaon in Sangay and going to Albay. Ayan, medyo umaambon uh, kaya una ano yung lens ng camera ko parang natatalisikan ng maliliit na ambon kaya yan lumalabo siya. Pero ayan na, nandito na ako at syempre ilang saglit na lang ay bababa na ako sa pinaka ground ng Tagas Boulevard. Magandang araw sa inyo mga kapromdi. Nandito po ako sa Tagas Boulevard dito sa San Jose, Camarines Sur, kung saan makikita po yung napakahaba na highway dito sa gilid ng dagat. Uh, from Sabang siguro ito hanggang dito sa papuntang Sangay. Uh, medyo hindi pa siya masyadong familiar kaya hindi pa masyadong ano, uh, crowded. Kumbaga parang kakasimula pa lang. Pero kung gusto niyo mag-business, maganda mag-business dito siguro ng mga kapihan, at uh, kung ano man mga restaurant kasi napakaganda ng scenic, yung kung nakikita niyo dun sa likod ko sobrang ganda, tapos nakikita yung ano yung Atulayan Island. Uh, pag malinaw yung kalangitan nakikita rin yung Mayon Volcano. Tapos uh, Mount Masaraga or Mount Iriga. So ayan na, uh, ito yung tinatawag na Lagonoy Gulf mga kapromdi. Kung titingin kayo sa mapa tapos uh, hanapin niyo yung Lagonoy Gulf, ito yung ito na mismo yun yung karagatan na ito. So yung lugar na ito ay Tagas Boulevard or something, hindi ko <laughs> masyadong kabisado pero alam ko uh, Tagas sa uh, San Jose Camarines Sur, kaya tinawag na Tagas Boulevard itong ano na ito, yung highway. So bagong-bago lang ito kapromdi. Nung first time kong pumunta, parang ginagawa lang itong highway na ito doon, yung banda sa may tulay. At uh, ayun, uh, medyo dinadayo na ito ng um, paminsan-minsan, pang mangilan-ngilang mga visitors, pero mga mga local vloggers dito sa Bicol pupunta na dito. So ako na lang hindi nagba-vlog dito. So kaya ako pumunta dito kasi nababagot ako sa bahay. Siyempre, uh, sabi ko gusto kong pumunta sa may dagat at makapagmuni-muni dahil uh, nakikita ko sa mga post nila meron silang nakikitang kapihan. Kaya ngayon hinahanap ko yung kapihan na yon. Uh, sa ngayon hindi ko pa siya nakikita kasi kararating ko lang, although pumunta na ako dun sa uh, dulo, sa kabilang dulo. Uh, malamang nandun yun sa kabila kasi wala dito eh. So ayun, so ipapakita ko sa inyo kapromdi kung ano mga makikita dito sa uh, Tagas Boulevard dito sa San Jose. Napakaganda ng scenic dito kapromdi. Uh, kung makikita nyo, napakalawak. Uh, Lagonoy Gulf, then uh, Pacific Ocean, at sa banda doon, parang sa bandang dulo yung Caramoan. Medyo malayo kasi yung Caramoan kaya hindi naman siya natatanaw dito kasi nasa, I think mga seventy-four to eighty kilometers yung Caramoan from, from this place. So ayan, mga maraming mga ano dito, mga damo-damo, yung mga parang water lily pero yung matitigas yung uh, mga ano na yan, mga baging. Pero flowering sila kapromdi, hindi nga lang masyadong uh, ano ngayon uh, flowering kasi uh, tag-init, siguro pag tag-ulan na biglang maglalabasan yung bulaklak niyan or tapos na silang mamulaklak kasi minsan may na, ma, may mga nakikita akong mga flowering, uh, bumubuka pa lang. So ayun, pa isa-isa pa lang nakikita pero talagang napakaganda ng scenic dito mga kapromdi at yung uh, buhangin napakalawak, although hindi siya ano, white sand. Ayan, uh, yung island na nakikita niyo, yung sinabi ko kanina na Atulayan Island, White Beach yan mga kapromdi. Uh, ang location niya is uh, nasa Sangay, bayan ng Sangay. Medyo malayo-layo yan dito kapromdi kasi nasa dagat, pero pag siguro pag ano mga thirty minutes papunta doon or twenty minutes to thirty minutes yung pagsumakay ng bangka from dito sa ano Dalampasigan. So ayun, nakikita natin yung ano dito, yung kubo. So tingnan natin, medyo may mga dumating na mga bisita dito. So ayan, bababa tayo dun sa Dalampasigan sa may kubo. Pupunta natin. Ako, napakatarik ng hagdan, ang liliit pa ng mga baitang. So ayun, ito nga kapromdi yung sinasabi ko na flowering, parang sitaw. Pero alam ko hindi naman siya sitaw. Namu, an, namumulaklak siya ng kulay uh, pink. Ayan.
May mga cottage-cottage, hindi ko lang alam kung pinapaupahan siya. Medyo wala naman kasing mga tao tapos wala silang mga bubong. Uh, pag uh, ano, front ito palagi ng uh, super typhoon. Kapag nagla-landfall yung super typhoon, dito siya mismo tumatama sa lugar na ito, Kapromdi. Kasi open sea siya, open sea. Then, ayun, uh, malawak. Para akong nasa farm. Uh, sa ganda ng mga ano dito, mga nakikita. Ayun. So, ayan nga Kapromdi, nandito na ako sa Dalampasigan or sa baybayin. Napakahaba ng ano nito Kapromdi, napakahaba ng beach na, na ito. Ang problema lang dito Kapromdi kasi ano, masyadong ano yung buhangin dito. Ah, hindi siya white. Parang grayish. So ayun, grayish yung buhangin dito. Siguro kung uh, white sand ito, siyempre napakaswerte siguro ng uh, bayan ng San Jose kung naging puting buhangin ito. Although maganda pa rin naman yung beach dito. Parang lilinisin lang. At ayun, uh, napakaganda.
Ito mga kapromdi ang bagong pasyalan namin dito sa amin sa District four ng Camarines Sur. Ang tawag dito ay Tagas Boulevard. At uh, yun nga kapromdi, kapag uh, tuwing hapon maraming tao dito, minsan tuwing gabi uh, parang pista raw dito. Minsan lang ako napunta dito kapromdi kasi medyo malayo din ito sa amin sa Lagonoy, pero ka, ano lang, kapitbayan lang. So pagpapunta kasi dito medyo parang paliko-liko, pero maganda naman yung daan. So ito nga kapromdi, masayang masaya dito, lalo siguro pag uh, hapon. Although wala naman kasi ako masyadong mga ano dito, mga kakilala, kaya hindi ako masyadong ano, uh, hindi ako masyadong natutuwa, pero masaya ako pag ganito, uh, lalo kapag nasa tabing dagat at nakikita ko yung lugar, very relaxing. Napakahaba ng Tagas Boulevard na ito kapromdi at magandang magano dito mag uh, tayong bagong negosyo. Kung negosyante kayo kapromdi, perfect itong ano, uh, lugar para mag-invest kasi bagong-bago lang ito. Uh, malay nyo magkaroon dito ng bagong international airport kasi matagal na itong uh, sinasabi na sa amin na parang maglalagay dito ng international airport, lalo dito sa San Jose, uh, Camarines Sur, at siyempre doon sa ano sa Banda doon yung papuntang Caramoan at Atulayan Island, maraming maraming nakikita dito mga uh, magagandang beach. So, the best na mga makikita sa Camarines Sur nandito sa Partido District or fourth District ng Camarines Sur. So, ayan ka-Promdi, ang saya dito sa amin sa Partido Camarines Sur sa Tagas Boulevard. Uh, na sa tabi siya ng dagat at napakasarap mamasyal dito. Naamoy ko yung mga inihaw-ihaw. Siyempre parang takam na takam na ako sa mga nakikita kong mga ihaw-ihaw dito. Ayan, may nakikita niyo mga quick-quick, ha, hotdog, tas palamig. Meron din mga barbecue. At ayun, ano kayong nandito? Ayun, hindi ko <laughs> alam yung parang yung pusit na parang piniritong pusit. Pero dito, hinahanap ko yung kapihan kasi gusto ko talaga magkape ka-Promdi. At meron ako nakita pero hindi ko alam kung magkano yung coffee. Sinitingnan ko yung presyo, kung magkano yung mga presyo nila. Uh, may nakita kasi ako na medyo mahal, parang seventy pesos. So gusto ko yung medyo mura lang pero uh, mukhang masarap. So itatry ko dito.
Ay, may nagbablog.
So yung mga nagano dito, mga nag uh, uh, namamasyal, maraming maraming mga kainan. Ay, mga family, family na yung mga pupunta, may mga ano na rin, mga nagdadayo. Ah, hindi ko alam kung taga, mga taga saan ito, mga to. So ayan na. Uh, ay maraming mabibilhan dito ka-Promdi. Kung taga rito lang kayo ka-Promdi, yung mga hindi pa nakakaalam dito sa Tagas Boulevard, ah, pumunta kayo dito siguro, kasi summer ngayon, siguro tuwing ano to, tuwing hapon, ah, maraming makikita dito. So ayun, marami rin nabibili. Kaya ako nandito kasi ka-Promdi dahil may nakita ko sa parang sa Facebook announcement na ah, sa social media nakita ko lang na may parang may ano dito, trade fair ngayong araw, parang mga product ng mga Bicolano ah, dito sa Camarines Sur. Pero wala naman ako nakikita mga produkto, parang mga ano lang ito, mga ah, ah, mga ihaw-ihaw, mga barbecuehan. So, so far yung nakikita ko, baka mamayang gabi pa magsidatingan kasi alam ko gabi yung ano, uh, mga ano dito, mga uh, bilihan. So first time kong makita ka-Promdi na ano, maraming maraming tao dito, katulad ng mga na uh, pupunta ko dito noon pero walang mga ganitong ano, uh, activity. So ngayon talagang dami niya, parang piyesta. Tapos siyempre nasa tabi siyang dagat kaya magandang pagmasdan, magandang mamasyal. Ayun, para tayong nasa Phuket, Thailand. So ayan mga ka-Promdi yung nakikita dito. Kung gusto niyo mag-barbecue uh, tripping, nandito sa tabing dagat. At siyempre masarap dito magtambay ka-Promdi habang kumakain ka ng barbecue tapos nakatingin ka doon sa tabing dagat at nagpapahangin. Mayroon din sila mga table-table na pwede kang tumambay. So ayun, nakikita nyo.
French fries, uh, quick quick, hotdog, ayun. Mas meron kayong hot coffee?
Um, ice lang.
Ice, ice coffee lang. Ay ma'am, magkano po yung ano, coffee, hot coffee? Tw- ah, ayun pa naman.
twenty-five, tapos wala pa yung mainit na tubig. Dumadating.
Kaping-kape na pa, pa naman sana ako. twenty-five daw yung mga ano, yung coffee. Ano po yan ma'am? three in one lang or brewed coffee?
Itong, ano, macchiato.
Ah, brewed coffee. Ayun. Ah, kaya lang, kasi sa nakita ko sa iba medyo expensive. Dito kay mama, twenty-five pesos lang. Wala pa palang mainit tubig. Siomai. Ah, dito medyo maganda yung magtambay kasi malilim dito at dito nga sila na ano, nakatambay. Kaya kailangan din yung mga volume ng mga nagtitinda sa medyo uh, mainit na lugar. So dito mga kapromdi sa Kape sa Boulevard ay yung coffee nila medyo mura kasi nakita ko sa iba eighty-nine pesos. So pwede, siguro pwede na ito sixty pesos. Almond caramel, vanilla salted caramel. Uh, hot or cold. Ayun. Hot coffee latte. So ayan na, paparami ng paparami yung mga tao. Kanina pagdating ko ay kukunti lang yung mga nakikita ko. Tapos ngayon, ayan, pati yung mga nagtitinda, dumami na rin.
Thank you.
Ayan, thank you po ma'am. Ayan, na nakapag-coffee rin ako dito sa wakas. Matagal na akong bumabalik dito pero ngayon lang ako nakapagkape. Ano, ano po yung ano nyo?
Thank you, sir.
Kutkutin ba? Yung ano?
Ah, wala pa po sa ngayon.
Ah, wala, coffee lang. Ah, sige. Coffee lang.
Coffee lang po muna.
Opo.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the
Masarap naman yung coffee nila, Kapromdi. Ah, masarap siya, hindi ko maano. Pero parang matabang, pero masarap.
Ah, ah, sige, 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 sige.
Ah, <laughs>
Yung syrup niya kasi, hindi ko inubos kasi yung sugar. Akala ko, ano po ang ano mo.
ah,
Ah, kasi hindi ko inubos. Ang iba kasi ayaw ng ano.
matamis masyado.
Opo.
Ah, thank you po.
Oo.
Kaya nilagyan ulit ng syrup ni ma'am, pero hindi ko alam kung yun ang kulang. Pero parang, kasi yung ano, sa mga coffee lover, kasi parang gusto nila yung mapait ng konti. Tapos uh, manamis-namis. Ayun lang. Pero okay na, okay na siguro. Baka <laughs> pinatamisan ni ma'am. <laughs> Super tamis na siya. <laughs> So pag nagka-coffee ako mga kapromdi, pag nagko-coffee ako mga kapromdi, ang laging kapartner ng coffee ko ay muffin. Yung pala. Kahit nasa Starbucks ako, kahit na, kasi kahit saan coffee shop, uh, muffin yung hinahanap ko. Yung iba naman kasi mga burgers, french fries. Pero okay lang naman yung french fries kasi gusto ko rin yun. Pero ayoko ng mga burgers. Uh, gusto ko lang yung muffin, uh, simpleng muffin. Ayan. At siguro pag uh, mga darating na araw, uh, magiging crowded na ito. Kaya kung wala kayong ginagawa mga kapromdi, especially pag weekend, pumunta na kayo dito para hindi na kayo maunahan at ma-experience niyo yung napagandang location dito. Napakagandang place ng Tagas Boulevard dito sa San Jose, Camarines Sur. At ma-enjoy niyo yung tabing dagat at very refreshing. Ayan po mga kapromdi, maraming po salamat sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Muchas gracias y Dios Mabalos. Bye!